Grabe talaga, binili ni Mother lahat at kung ano-ano para nga lang maging ganito kasaya ang ating pack members.
Wow!
Ngayon nga maaga pa lang umalis na sina Mother agad para nga pumunta dito sa may Bauan. Dito nga kasi sobrang dami nilang pwedeng mabilhan ng mga kung ano-ano at ngayon nga nagplano kasi sila na bumili ng pagkain para sa ating pack members, para sa atin at syempre para sa mga stray dogs.
One. O diba
Diba kung dati nga ang iniisip lang natin ay pagkain natin at ng ating pack members, ngayon kailangan kasama na rin sa isipin natin ng pagkain na ipapakain natin sa mga asong nasa labas.
lalo
Lalong-lalo na nga at napakarami din sa kanila ang puro may mga puppies, kaya mahalaga na masarap at masustansya din yung nakakain nila.
Bale dito na nga sila unang pumunta sa fish station dito sa may Bauan kasi nga talagang dito samot-sari yung pwede mong mabili.
Bili.
Tapos ang maganda nga rito, hindi rin talaga kamahalan yung mga paninda, tapos palagi rin nga silang fresh.
Syempre.
Pero alam na alam namin yan kasi dito talaga kami nakatira noon at dito nga rin talaga si Cyber pumupunta-punta dati noon nung kasama nga ni Mother si Cyber pamamalengke. Yes po, opo, dito kami sa Bauan nagsistay noon bago nga tayo totally lumipat dito sa Anyways, ayan, so kada tingin nga ni Mother ng mga bibilhin nila, diretsong lakad na nga rin ulit sila para bumili pa ulit or maghanap pa ulit ng mga sunod nilang bibilhin.
Ke. Sa Taal.
Ngayon kasi medyo may kalayuan na nga sa atin ng Bauan, kaya naman hindi na tayo palagi nakakapunta rito.
Hin. To.
Kaya nga pag pumupunta si Mother dito, madamihan na talaga yung binibili niya kasi hindi talaga minsan mabili itong mga to dito sa place namin.
Min.
Anyways, ayan, nagbili na nga rin si Mother ng mga isda kasi ang plano nga niya, ito nga daw ay lulutuin niya or isasaing niya para nga daw sa mga doggy sa labas.
Bas.
O, diba? Ang sarap talaga ng ulam ng mga doggies, no? Sinaing na isda, shala.
Ah.
Pero syempre, deserve na deserve na naman nila yung isda na yan, diba?
Ba.
Actually, madalas rin nga, mas masarap pa talaga yung ulam nila at ng pack members natin kesa nga sa atin.
Tin.
Nagaya nga na kinikwento ko sa inyo noon, madalas talaga ang ulam ng pack members ay baboy tsaka manok, tapos kami tuyo lang talaga ng tuyo. Pero syempre, ganun talaga, love na love natin sila, kaya palagi natin silang uunahin at syempre, ganun na rin nga yung mga dogs na pinakakain natin.
Tuyo. Tin.
Anyways, ito na nga, nagbili na rin sila ng ganitong sampalo kasi ilalagay rin nga daw sa sinaing na isda kasi hati nga daw kami doon at ang mga doggy sa labas.
Bas.
Yes po, opo, makikihati nga lang po talaga tayo sa mga doggy sa labas para may pang-ulam rin tayo. Yung mga pack members naman natin, ito nga yung binili ni Mother para sa kanila, ito nga ang chicken.
Tayo.
Since hindi naman natin napapakain talaga ang ating pack members masyado ng isda.
Da.
Kaya naman ito, bumili na nga si Mother ng chicken at syempre pinagayat-gayat na rin nga niya yan. Alam nyo rin nga kasi talaga na kapag meron tayo mga special event sa ating bahay gaya ng mga birthdays ng ating pack members, palagi tayo naghahanda para sa kanila at ang paghahanda nga na ginagawa natin ay binibigyan natin sila ng masarap ng pagkain for that day.
Yan. First. Day.
Anyways, balik tayo sa video. Nung daan naman pauwi, napadaan si Mother dito sa sobrang daming bilihan ng mga prutas at syempre kailangan niyang tumigil. Kasi kilalang kilala niyo naman ang ating pack members, grabe talagang namamangha kayo sa sobrang galing nilang kumain ng mga prutas. Kaya naman inuna ni Mother na mamili na nga nitong mga mangga.
Tas. Ga.
Ito naman sunod niya kinukuha, hindi ko rin talaga alam kung anong tawag dyan. Kinangalang Pero syempre, ayan nga, hindi para sa ating pack members, pero ito isa pang pwede para sa ating pack members.
Mag-isip. Ang pakwan.
At syempre, bet na bet rin nga yan ng ating pack members, kaya naman for the pili na nga si Mother nung maganda-ganda.
Da.
Bumili rin nga siya ng konti nitong ubas at konti lang kasi para sa atin lang naman to at hindi naman pwede ang ubas sa ating Yes guys, ang grapes po ay maaaring maging poisonous para sa ating mga fur babies.
Pack members. Kaya iwas-iwas tayo sa grapes.
Anyways, ito na nga total na napabili niya dito. Fineflex niya nga nasa two thousand three hundred plus po. Pero worth it kasi meron na naman yung healthy snacks ang ating pack members para sa mga susunod.
Ayan. Na araw.
Pero syempre, hindi pa rin nagtatapos ang pamimili natin kasi kailangan pa nga natin ng more more fruits.
Pa at more more gulay.
Kaya nang pumunta ulit si Mother dito sa isang suki niya na palagi niya binibilhan ng mga prutas dito sa malapit.
Sa amin.
Nakulangan pa kasi siya sa mga prutas na binila niya kanina at dito nga bumili siya ng melon. Tapos syempre ang paborito rin ng ating
Ating pack members ang mga orange.
Sayang rin nga kasi kukonti na talaga yung honeydew dito at iisa na nga yata yun. Alam nyo naman ang pack members natin, love na rin nila yung Anyways, pag uwi sa bahay, inuna na nga ni Mother iluto itong isda.
Honeydew.
O diba, mukhang ang sarap-sarap na nga.
Nya.
Mamaya-maya pa naghahanda pa nga lang siya ng healthy snack para sa ating pack members. Tingnan nyo talagang may dalawang matakaw na nga agad na Grabe rin talaga ang pakiramdam at ang pang-amoy ng mga ito.
Nakasilip.
Halata mong excited na excited talaga dito sa kanilang healthy treat of the day. Pero syempre, itong laman nga lang ng mangga bibigay natin sa ating pack members at ang buto syempre sa kanilang inaang punta. Huwag kayo mag-alala guys kasi ang ripe mango naman po ay safe na safe para sa ating mga fur babies.
Ta.
At tingnan nyo talagang bet na bet rin talaga ng ating
Pack members yung lasa nito.
Kaya naman ito, slice nga lang sila ni Mother ng bite size na pwedeng pwede para sa ating
Pack members para naman isang kagatan na lang.
At habang nandito pa ang ating pack members sa labas habang sila ay nagpapati at nagtatakbo-takbo dito, dito na nga sila bibigyan ni Mother. Grabe, sobrang kagulo nga itong mga to, pero si Malia kung hindi pa tawagin ay hindi pa talaga lalapit.
Pit.
Para rin nga pala hindi malito si Mother, ito nga yung technique niya, bali by colors nga yung pagbibigay niya. Nag-umpisa nga siyang mamigay sa mga puti, syempre andyan si Snowy, si Olaf at si Tapos sinunod na nga niya yung mga copper, si Queen Blue, si Chanel, si Mishka at syempre di pwedeng kalimutan si Athena.
Snow White. Tina.
Next naman sa copper ang ating mga black, itong si Mustang, si Thunder, si Cyber at si Malia.
Malia.
Kaso ang ating Alpha, hindi talaga siya nakikipagsiksikan at nag-aantay lang talaga siya ng turn niya.
Kaya naman si Kuya na lang yung nagbigay dito sa ating Alpha.
At dito nga tinatakot-takot niya si Kimbo kasi naman talagang inaagaw ni Queen Blue, eh nakakain na naman siya ng kanya.
Yun nga lang, kahit sinasaway na siya ni Kuya talaga nakuha pa rin nga niya yung kay Malia kasi naibagsak nga yun ni Malia.
Anyways, dito naman tayo sa ating mga male na nasa loob na nga since sila nga yung unang nagpapati.
Ti.
Kaya rin nga sabi ni Mother dito na lang sila bibigyan sa loob since nakalabas na rin nga sila kanina.
Pero syempre, inuna na nga niya itong si Brindel dahil ito talaga yung una sa pila ngayon.
Sumabay rin nga pala pagpasok sa loob itong si Olaf kaya naman binigyan na rin nga siya ni Mother.
At syempre, ito na ang mga hotdog na sunog, yung sunod niyang binigyan.
At syempre, all four of them na mga hotdog na sunog Syempre,
Pinagbibigyan ni Mother. Syempre, present rin nga ang ating si Kelvin at ito nga si Leo na talagang walang kahilig-hilig sa mga prutas. At ganoon na rin nga itong si Juno at si Dos, pero syempre kailangan pa rin natin silang bigyan.
Tas. Para
Para fair-fair naman din tayo at baka rin nga kainin nila. At syempre itong hindi talaga pwedeng kalimutang bigyan na parang kailangan mo pa nga suyuin para lang kainin niya yung bigay mo sa kanya. O diba talagang tinalsik pa nga nitong si Hercules yung mangga na binigay natin. Nung ipatikim naman sa kanya ni Mother, dinilahan nga lang niya ng konti at mukhang hindi nga talaga approve para sa kanya. Kaya naman talagang hindi nga niya nakain itong binigay natin.
Kaya anyway,
Anyways, paglabas naman ni Mother para nga bumalik, talagang itong mga pack members natin hinihingi pa yung last piece, pero syempre sinubo na agad yun ni Mother. Grabe ang takaw rin, diba? Kaya naman mag-feel boss na muna tayo para may pambili pa tayo.
kaya